Kain na tayo. Pigaan ko ng sili. Walang hinog, inuubos po ng ibon. Alichat! Naku, dami mo na kinain din na kwan. Pansit canton. Napakasarap ng kwan. May nag-comment eh. Masarap daw sampalukan. Masarap nga pala. May nag-comment din, kaldereta. Super. Na-late yung upload ko, mga idol, 15 minutes yata mahigit. Pagka ganyang mahabang oras, hindi mag-upload sa gabi. Kaya sa umaga nai-upload, mga idol. Oh, sarap ng lasuna.
Ang malunggay, pampalakas po ng resistensya, mga idol. Ang ampalaya naman po, hindi tayo basta-basta kakapitan ng mga diabetes, cholesterol. Dami pa.
Hindi kasi sariwa itong mga pusit na eh. Magkikilaw sana ako eh. Shout out sa'yo, Boy Kilaw. Napanood ko yung kwan mo, post mo na kwan. Nagkilaw ka ng malaking isda, yung bang barilis ba yon? Hindi ako nakapag-comment kasi nag-limit, mga idol. Tikman mo ang bebe. Ito yung puwit niya, oh. Napakalambot. Nandoon na sa sabaw ang sarap niya. Mahirap i-upload, mga idol, pagka mahaba. Kaya pasensya na po kayo, pinapaspasan ko.
Akin ito balon-balunan. Sa mga aso ko na ito. Oh. Dami pang laman. Picture yan, mga idol. Himay-himayin ko. Kasi yung mga pusa ko, nilutuan ko po ng Lucky Me. Ay, pancit canton, tsaka nilagyan ko po ng bida. Ay, naku, 10 minutes na. Hindi na po ako magsasandok. Ubusin ko lang to. I love you all, mga idol. Shout out pala kay Eddie Ranieses. Ayan, thank you, thank you, idol, ha. Shout out din kay Saulito Takbianan. Ayan. Leticia Takbianan. Nandiyan dyan po sila sa kwan. US po, mga idol. America. Thank you, thank you, Idol Eddie Ranieses, sa ibibigay mong t-shirt. Thank you for watching.